Guys, so namalengke kami, bumili ako ng kalahating hipon, no. Di ba guys, ang laki, oh. Oh. Tatanggalan ko ng bituka. Kasi ganito pala magtanggal ng bituka, oh. Oh, yan. Saan na ba yun? Ayan, di ko nakuha. Dali lang. Ito, makuha ko na. Marami na akong nakuha. Oh, yan, oh. Marami na akong nakukuha, guys.
Para sa'yo, alis kayo ng mga bata.
Oh, guys, oh. Pagkatapos kong linisin yung hipon natin, guys, umpisa na akong maggisa ng mga rekados. Pagkatapos nilagay ko na rin yung hipon natin. Pagkatapos yan, guys, sinango ko kasi magpakulo ako ng sauce niya, guys. Kasi nakahiwalay po. Nilagyan ko yan ng tomato ketchup, tomato paste, at mga pampalasa niya, guys. Pagkatapos nilagay ko na yung hipon at halo-haloin konti. Pagkatapos, luto na, pwede nang ulamin for today's video. Yan, luto na siya, guys. Thank you for watching. God bless.